Mga ka-fishing hunting, at magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi. At maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo. Bali, nakakayat na tayo dito sa puputukan natin, dito sa puno ng ipil. Bali, may nagturo lang sa ating mamimingwit dito kahapon. Dito daw maganda lutang. Eh ngayon, aalamin natin kung totoo. Bali, nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. At nag-aantay-antay na rin tayo kung may lulutang talaga. Sana may pagkalooban tayo na makahuli at nang makapag-uwi tayo ng pangulam mga ka-fishing hunting. Paano mga ka-fishing hunting? Antay-antay muna tayo. Ayan yung puputukan natin mga ka-fishing hunting. Tinuro lang to nung mga mamimingwit sa ating kahapon. Dito daw marami daw lutang. Pero wala pa tayong nakikita. Maaga pa naman eh. Ayan, dito tayo unang sumubok. Ayan yung doon tayo galing. Ayun, doon sa dulo. Ayan yung pwesto natin, yung puno ng ipil. Medyo malalim pa rito sa spot mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. May nagpakita kagad sa atin. Tayo muna natin lumapit. Oh, nawala. Lumubog. Ito may puputukan tayo.
Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Unang putok natin eh, tinamaan. Yan. Mga ka-fishing hunting, linaw ng tubig. Yan, malaki kagad na dali natin mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Unang isda natin to sa araw na to. Laki oh, taba oh. Kunin mo natin yung ano, yung lagayan natin. Lagayan. Mga ka-fishing hunting, may puputukan tayo. Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan, nagpapakita na sila mga ka-fishing hunting. Totoo nga pala sabi ng mga mamimingwit. Aamo daw na tilapia rito. Dahil nakataw-taw sila, halos lumulutang daw doon sa may harapan lang nila sa tinataw-tawan. Ayan, itong naputukan natin, halos sa tabi lang natin mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Ang lalapad, oh. Pare-parehas lang ang laki.
Ay, mga ka-fishing hunting, puputukan tayo sa medyo malayo. Tinamaan kaya natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan kaya natin. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Maliit pala mga ka-fishing hunting. Akala ko malaki ito. Sa malayo. Tanaw ko sa malayo, malaki. Arroyo pa yata mga ka-fishing hunting. Arroyo nga mga ka-fishing hunting. Eto mga ka-fishing hunting, sa harap lang natin. Dami sa malalayo. Tinamaan kaya natin to mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin.
Ayan, four finger mga ka-fishing hunting oh. Pero ang taba niya. Ay, putukan tayo sa dulo ng kangkong mga ka-fishing hunting. Aba, mahina na putok ng baril natin pero tinamaan. Kailangan natin magkarga na mga ka-fishing hunting. Pero tinamaan pa rin natin eh. Ayan, mga ka-fishing hunting oh. Lapla. Oh. Halos namumuwala yung kamay natin sa paghawak. Ayan, mga ka-fishing hunting, may puputukan tayo. Medyo malaki to. Ito natin. Kita nyo ba? Laki. Kaya siya eh. Yo, uluhan natin. Mga ka-fishing hunting. Nagdaan na to mga ka-fishing hunting. Hindi natin naputukan. Buti bumalik. Buti nadali natin ang pagbalik niya. Talagang papaulam. Laki. Mga ka-fishing hunting ah.
Laki. Lalagutin na lang natin to mga ka-fishing hunting. Malayo babalikan ng bala. Ito, mangilo mga ka-fishing hunting. Sana matsambahan natin. Yun. Yun, tihaya mga ka-fishing hunting. Ang laki na ito. Ang laki niya mga ka-fishing hunting. Yan o, nauluhan natin. Hindi na siya nakaporma oh. Oh, yan mga ka-fishing hunting. Ang laki oh. Ang laki siya na mahaba mga ka-fishing hunting. Kaya may daliri ko. Maluwag na maluwag to sa kanyang bibig. Binahaya na ng tilapiyang malalaki ring mga kangkungan. Yeah. Di natin sa puno. Ayan. Oh. Yan mga ka-fishing hunting. Marami na tayong huli. Pinagbigyan tayo na makahuli. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Mga ka-fishing hunting, tanghali na. Nakahuli naman na tayo ng pang-ulam. Okay na yon para ibalikan ulit tayo. Pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan mga ka-fishing hunting, huli natin. Lalabas ko ito makita nyo. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Ayan oh, laki oh. Ayan. Ito pa isa. Ayan. Ito, may naligaw na isang arroyo. Ayan. Ayan, ang huli natin. Oh, ayan.
Ayan pa mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan. Pa. Ayan. Ayan. Oh, ayan pa isang malaki mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan ang resulta ng ating pagtsatsaga. Salamat sa biyaya ang pinagkaloob nitong araw na to mga ka-fishing hunting.
I can feel it, I can feel it.